Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo. Ngayong araw, Pebrero siyam, ang araw ay nag-aanyaya sa iyo upang mas maglaan ng oras sa mga plano na iyong pinag-isipan. Bilang isang Virgo, ang iyong likas na kalikasan ay palaging nagmamasid at nagplano ng bawat hakbang ng maingat at masusing pag-isip. Gayunpaman, ang pagkakataon ng araw na ito ay nagbibigay daan para magbukas ang iyong pananaw at masusing pagmumuni-muni. Habang ikaw ay nag-isip ng mga plano at pagpaplano sa hinaharap, marahil ito ang tamang oras upang tingnan kung paano nakakaapekto ang iyong mga opinyon sa mundo sa paligid mo. Hindi sa lahat ng oras ay kailangan mong kontrolin ang bawat aspeto ng iyong buhay. Ngayon, maglaan ng oras upang tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kamay at mag-acknowledge ng mga hindi inaasahang pagkakataon na maaring magbukas sa iyong landas. Ang pagyakap sa mga pagbabago sa pananaw ay maaaring magbukas ng mga bagong pagkakataon at magdala ng bagong pananaw sa iyong mga plano at layunin. Huwag kalimutang tanggapin ang mga hindi inaasahang pangyayari bilang bahagi ng iyong personal na pag-unlad. Habang ang buwan ay nasa Cancer, ang iyong damdamin ay madaling magbalik loob sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng aliw at kasiyahan, lalo na sa iyong tahanan at mga alaala ng iyong nakaraan. Ang init ng iyong tahanan at ang mga paboritong alaala ay nag-aanyaya sa iyong puso upang muling magbalik loob sa mga personal na relasyon at koneksyon. Ang mga alaala ng iyong pamilya at mga mahal sa buhay ay magdadala ng kalmado at kasiyahan sa iyong espiritu. Subalit, hindi lamang ang iyong pisikal na tahanan ang mahalaga sa iyo ngayon, kundi pati na rin ang iyong mental at emosyonal na tahanan. Kung may mga bagay sa iyong nakaraan na tila bumabalik sa iyong isipan, ngayon ang tamang oras upang magbigay pansin dito at payagan silang magbigay ng mga aral na magdadala sa iyo ng mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon.
Ngunit sa kabila ng mga alaala ng nakaraan, huwag kalimutang manatiling nakatuntong sa kasalukuyan. Ibalik ang iyong pansin sa kasalukuyang sandali at tanggapin ang mga magagandang pagkakataon na nandyan sa iyong paligid ngayon. Minsan, ang mga alaala ay nagiging gabay upang magpatuloy, ngunit ang tunay na lakas ay matatagpuan sa iyong kakayahang manirahan sa kasalukuyan. Ang pagiging bukas sa mga pagbabago ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon upang mas mapabuti ang iyong pang-araw-araw na buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagiging masyadong mahigpit sa iyong routine ay maaaring magdulot ng pagkastagnant, at ang isang maliit na pagbabago sa iyong normal na gawain ay maaaring magbigay ng malalaking benepisyo. Maglaan ng oras upang mag-eksperimento at magbukas ng iyong sarili sa mga bagong karanasan na magbibigay saya at kagalakan sa iyong puso. Ang mga simpleng bagay, tulad ng paglakad sa labas o pagbabasa ng bagong libro, ay maaaring magbigay sa iyo ng kasiyahan na makatutulong upang magbukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya. Pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at kasiyahan. Ang paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa iyong katawan at isipan ay makakatulong sa iyong emosyonal at mental na kagalingan. Kung sa mga nakaraang araw ay nararamdaman mong nauubos ang iyong enerhiya, ngayon ang tamang pagkakataon upang magpahinga at mag-recharge. Huwag matakot na maglaan ng oras para sa iyong sarili, sapagkat ito ay magsisilbing gabay upang mas maligaya kang magpatuloy sa iyong mga layunin. Habang tinatahak mo ang araw na ito, tandaan na ang mga enerhiya mula sa Cancer ay maaaring magdala ng lunas at pag-usbong sa iyong emosyonal at mental na aspeto. Ang buwan ay nagdadala ng malalim na ugnayan sa ating sarili at sa ating mga nakaraan, at sa ilalim ng impluwensya nito, maaari mong maramdaman ang pagkakaroon ng bagong pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na kailangang magbago o mapabuti. Payagan mong ang mga pahiwatig mula sa iyong sarili ay magbigay sa iyo ng mga ideya na magpapalakas at magbibigay ng gabay sa iyong mga hakbang. Minsan, ang pinakamalalim na sagot ay matatagpuan sa ating sarili. Huwag matakot maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga damdamin at kaisipan. Ang mga tanong at agam-agam na bumabalot sa iyong isipan ay maaaring magkaroon ng mas malinaw na sagot kapag ikaw ay magbibigay pansin sa mga ito nang hindi nagmamadali. Sa ganitong paraan, ang iyong araw ay magiging mas magaan at puno ng pag-asa.
Ngayong araw, ang swerte ay sumasama sa iyong kulay, kaya't magsuot ng kulay ng berde, isang kulay ng kasaganaan, pagpapagaling, at kalusugan. Ang berde ay isang kulay na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan at nagdudulot ng balanse sa iyong katawan at isipan. Magiging matagumpay ka sa mga aktibidad na kinasasangkutan ng pagpapalago at pagbabago. Ang iyong mga numero ng swerte para sa araw na ito ay ang apat at walo. Ang apat ay sumasagisag sa matatag na pundasyon at pagsusumikap, habang ang walo ay simbolo ng tagumpay at paglago sa material at espiritual na aspeto. Gayun din, ang kristal na maaaring magdala ng magandang epekto sa iyong araw ay ang jade, isang kristal ng kasaganaan, pagpapagaling, at pagpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang jade ay makakatulong sa iyong emosyonal na kalusugan at magdadala ng higit pang pag-unawa sa iyong sarili. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng oras sa iyong kalusugan, mag-ehersisyo, magpahinga, at makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay. Ang mga aktibidad na magpapalakas sa iyong katawan at isipan ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at magpapalawak ng iyong pananaw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natamo mo sa araw na ito. Habang binabaybay mo ang iyong landas, matutunan mong tanggapin ang mga pagbabago at magbukas ng iyong sarili sa mga bagong oportunidad. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay nagiging mas maligaya at mas kontento. Magpasalamat sa bawat sandali ng buhay at magpatuloy na magsikap para sa mas magagandang pagkakataon sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.